Eric, ang saya-saya ko.
Si nanay, oh!
Hanggang ngayon ba naman naniniwala ka pa sa manghuhula? <laughs> Hindi na tayo babalik dito, ah.
Eh, kasi di ba sabi niya na matutupad daw yung hiling ko, di ibig sabihin makukuha natin si Roseanne.
Sige na, sige na.
Magpapakasal na siya at magkakaroon ng anak ay maipabalik siya sa sa'yo!
Alam mo ba, Roseanne, nagdadalaga na yung nanay mo, ah!
Kinalimutan na nila ako, darling.
Ano nga ang sabi ko sa'yo, Roseanne? Di ba nga, wala kang dapat asahan, kundi ikaw lang makakatulong sa sarili mo, di ba? O ano ba, Roseanne? Pupuntahan mo ba yung nanay mo? Akong bahala sa'yo. Na.
Huwag na, darling. Hindi na lang.
Sigurado ka ba?
Tama ka, darling. Hindi ko siya pwedeng asahan. Hindi ko naman siya nanay eh. At may sarili na naman siyang buhay. At hindi na ako kasama doon.